Hey guys, nandito kami ngayon sa Tiangge kasi bibili sana ng damit. Eh, ang mahirap lang, Martes ngayon, sarado pala lahat ng Tiangge. Ang bukas lang ay Mayora. Eh, kahapon pala Lunes, night market, pero hanggang 8 lang sila ng gabi. So yun, meron na kayong idea mula 6 a.m. hanggang 8 ng gabi. Oh. Ayan, si Susan. Nandito kami nakapayong.
Init.
Oh. Tapos si Boyet. Ito. Ayun. Ang payong namin ay ayusin na lang mamaya kay natanggal yung ano. Ayan, malapit na kami sa Mayora. Sa Mayora, okay. Yes. Oo. So, nandito na kami guys sa Mayora. Ito yung Mayora. Sinasabi. Okay, so ito lang ang bukas. Samantalang mga daming building na dapat namin pupuntahan pero sarado pala pag Martes. Yan, tingin-tingin na tayo. Dito tayo. So, ayan, dito kami guys sa loob ng Mayora. Yan, hanap tayo dyan ng shorts na, ano, akin na yan. Saan kaya dito mga shorts? Ikot tayo sa loob. Yung turn na turn ng mga shorts. Ito na po ba Mayora? Ay, ito na pala Mayora.
Opo.
Ang Tiangge talaga dito ay Lunes.
Huwebes.
Hanggang,
Lunes, Huwebes, Sabado.
okay. Lunes na araw at Huwebes na araw at Sabado na araw. Ano pong oras nagbubukas?
7.
7 hanggang?
5.
Oh, hanggang 5 lang ng hapon.
Yung iba po, umaabot pa ng 8.
8. Ayon. So, malinaw. Thank you so much. <laughs> Opo, God bless din po sa inyo. So, maghanap kami dito ng ternong shorts. Saan kaya? Ay, dito. Dali. Kabisado ko kasi ang bagpi. Pero anyway, nandito na naman tayo. Asan na si Boyet? O, sunod na yun sa atin. So, nandito nga kami guys. So, itong ganito ay 120, 120. Ayan. Tapos, itong ganito, 130. Oh, parang namahalan ako. Tapos yung 150, yung terno niya, 150. Tapos ito 280. Tapos ito 280. Pasensya na guys, is nagmamadali kami, ano. Tapos, ito. <laughs> Oh, asan na yung ternong shorts? Dito tayo. Ternong shorts. May ternong shorts, saan yun? Mga ternong shorts, oo.
Wala po. Ang akin ay ganito ternong pan.
Oo. So, maghanap tayo dito. Kasi ang kabisado ko ang bagpi at saka yung PGC, napakalaki. Nandun na lahat. Wala, sarado nakita mo. Sarado kahit doon tinanong ko. Kaya tama ako nung sinabi ko, di ba, Lunes. Eh, sana kagabi, nakapasyal tayo ang ano sana.
Mahal.
Ang ganda na ano natin.
Sui na panty. Magkano sui na panty?
Anong size po?
XL.
900 po yung isa kabak.
Ano po? 900?
Mahal, mahal na talaga.
But ay magkano lumalabas ang isa?
Eh,
Ba't nagmahal na to?
Ilang piraso yan?
Oo. Sobrang ng mahal.
75 ang taas.
Mahal, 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 mahal masyado. Gusto ko terno.
Ah, ganun. Guys, oh, 35 ang isa, XL, ayan, free size. So, titingin pa kami sa iba. Ah, plus size na pala ito. Plus size. Ito, nakabili si Susan. Asa na binili mo?
Carry mo yan.
Asa na nabili mo?
175 lang. Ayan.
Patingin. Ito, ipakita. Ito, nabili ni Susan. Ayan, saan, oh.
Paano ko, ano, ganito isa nito.
Ito saan? Pakita mo. Saan? Pakita mo ang panty.
Magkano isa ng ganito?
Ito ang panting ito. 400.
Yeah. 200 lahat. Sige.
Yung ano, XL, XL.
Oo.
XL <laughs> talaga. Ayan. Nasa ano kami ha? Mayora, Mayora. Ito lang pala ang bukas, di ba? Pag Martes. So tama nga kahapon na
Ikaw, ano ba kami 500 ka dyan?
Wala po.
Paparya ka ako, be. Ikaw talaga, may barya ka talaga.
Sige na, tulong-tulong na kayo.
Ayaw mo ko talaga. Pero mo muna sandal.
Wag na isa. Pera mo muna siya, mamaya abunin mo na lang.
so ayan.
Oo, may gano'n sistema.
Si ano.
O, di ba? Yan, ang nabili ni Susan. Asan pa yung isa mo? Ipakita nga dito.
Andito, panty girdle daw ito. Panty girdle.
Yes. Para may idea sila. How much that? How much did you buy?
Binigay na lang niya sa akin ng mura-mura.
So, binigay niya ng 75.
75.
75. Hindi nila gaano nakita yon. Okay, but anyway, ang panty naman, ang ano. Ipakita mo ang ayan, nakita niya yon. 400 yung panty.
90 ba?
Ito, 400.
Oh, ito by 5 lang.
400. So, 25 lumalabas ang isa.
Mamaya.
Guys, pero ito ay maliit na size. So, ang kay Susan dito malaki. O, di ba? Only in Taytay. Only in Taytay. Pasensya na sa mukha ko, puro sunblock.
Okay, ayun
Ayan.
Oo.
Mamaya, dadaan ng pandesal.
Thanks. Okay. Hello, napunta naman kami dito sa Terno na kasya kay Susan.
One size ha. Kunin mo yung green.
XL to, di ba? O free size. Ito ay free size, big size sa free size. Tapos ay 65 ang wholesale. Meaning, pag bumili ka ng tatlo pataas, ibibigay niya ng 65 ang isa. Pero pag hindi, ano, ibibigay niya ng 65 ang isa pag tatlo ang bili nyo. Terno na ito, shorts at ganito, sa pambahay-bahay lang.
Mahal, ayaw mo nito?
Pero pag isa lang, 70 pesos. Okay, guys? So, ayan ang mga kulay ni ate. Alin na napili mo? Ayan, bibili si Susan para sa kanya yan, guys.
Patingin muna ako ng terno nito.
Ayan, ayan si Susan ay bibili. Ayan, sinamahan ko sila dito sa Tiangge ng Taytay kasama ng kanyang hubby na nandun sa labas.
Parang maliit naman ito sa likod.
Ayun, nagpapahangin ayun. Nakakulay green. So, pasensya na guys, wala pa kaming hilamos. <laughs> Naghabol kami ng oras dito.
Ito bawas? Pag tatlo, wholesale na yun.
O, pag tatlo, 65, ganito na. Pag tatlong piraso binili mo ay 65 ang isa.
Oo.
Para lalabas ng 55.
Saka isang blue. Ayaw kasi ng feminine ng mga ano.
Oo, sige, sige.
Oo.
Itong ganito ayaw mo.
Hindi, ayoko niyan.
30, 14, ang laki.
May brown pala, oh. Ma'am, may brown. Itong brown na lang.
Wag na yung blue. Eh, wag na
Ayan, may blue ka na, oh. Wag na yan. Ito na lang brown.
May nakita pa ako saan ang cute, oh.
Alin?
Chalice siguro to.
Ma'am, ano, asan na yan? Ah, may stock ka ba?
So dito ako sa Chalice. Tingnan natin. Ayan guys, napansin ko.
Ano po ito? Isang size lang po. One size.
Ayan, para kay Susan 40. Ayan, bibili si Susan.
35 po yan.
So, 35 nakuha niya. Pinagbigyan si Susan. Chalice, ha? Chalice. So may idea na kayo guys, ha? Free size to.
Yung ganitong duster mo yun.
Para sa size ni Susan kasi ay degarterized, oh. Okay po. Degarterized. Ayan. Oh, hawakan mo na. Ayan.
Ano yan?
So, di ba?
Bestida? Cute.
So, ganun lang po. Ikot-ikot lang po kayo dito para kayo makahanap ng mura kasi meron din dito mahal.
Ay, ang ganda ng bestida niya, oh. Free size din po ba to? Mahal, ang cute.
Meron din dito mahal.
So kailangan ikot-ikot muna kayo at review kayo ng price.
So, may nakita si Susan dito na nag-agaw ng kanyang pansin.
Ano maganda? Blue or black?
So, nag-agaw ng kanyang pansin ito. Bibili daw kaagad siya.
Ayoko niyan, ayoko niyan, ayoko niyan. Ito blue.
Magkano to sa ano, bigay ni Kuya? So, ito?
Ayan, may bulsa siya, oh.
Ano siya ay may bulsa, oh. Oh, presko. Anong tela to?
Ah, sige po.
Cotton spandex. So, cotton spandex ay magkano bigay mo? So, 100 bigay kay Susan.
Ang cotton magkano?
Cotton spandex, large ha.
Ay, ma'am.
Large, sa may large dyan. Oh. Anong stall ni Kuya?
Wala, okay na to. Gusto kong kulay niya, blue.
297 sa Mayora. 297 sa Mayora. Bukas si Kuya ng Martes.
So, 100 yan plus ito magkano?
Okay, 7 a.m.
O, dito 130, 35 na lang.
to 5 p.m.
Okay na po yung ano.
Hanggang ano oras kayo bukas? Hanggang 6? Hanggang 5 p.m. 7 a.m. bukas. Okay. Ah, 5 na umaga bukas na.
5 a.m. bukas na si Kuya hanggang 5 p.m.
So marami po dito mapipili. Ayan. Ito pa. Ate, magkano to?
150 po, 140 wholesale. Dito, madam, 130.
Ay, 150.
Machalis po.
Ay, so dito naman guys, may pagkakaiba. Ang gaganda kasi chalis naman ang tela. Kaya 150.
50 po, 140 ang
So dati ay 130. So nagmahal ng konti sa pag-usad ng panahon.
140 wholesale.
<laughs> So 140 ang wholesale. Ayan, may pagpipilian kayong kulay. Ang size nito, siguro sa size ko lang ito. Kasi gusto ko kasi ay maluwag eh. Ayan. Free size para sa adults guys, kung gusto nyo. So dito naman ito kay ate sa 298 Mayora, okay?
Pareho lang ba size dito?
Oh, ito po.
298 ang kanyang stool,
Pareho lang ba to?
Opo, haba lang po yung
ayan. So ayun pa, may mga terno-terno.
Ang cute ng damit ko.
Ano ang tela ito?
Teka na, tama na.
Wholesale. Napansin ko, look at.
Ayoko niyan.
Ne, 80 pesos oh, wholesale guys. Ang ganda no, kita nyo, large. Hmm? May idea na kayo. Dito naman ito sa stall number 320.
Eh, tingnan mo naman ang kay ate, oh. So, ayan, oh, ang kanyang, ano, t-shirt to, kung bang tawag dyan. So, ayan, oh, hanggang baba. So, magka-turn ito, ate? Magka-turno? 80 ang terno, ha? Look at, ha? Terno, ha? 80 wholesale. So, tatatlong piraso yon. So, pag tatlong binili nyo, pasok kayo sa presyo na 80, ha?
Sige, vlogger kayo dito.
Ayan, oh. Ayan na kay ate. May, ano siya?
Hoy, ang payong mo daw.
May 65, may 70, at may 70 uli. Look at.
Di ka na.
Babalikan ko to. <laughs> Ayan, ang ganda. So, nakita nyo na ang kanyang stall number 321 Mayora. Bukas ng Martes.
Don't forget, Mayora, bukas ng Martes. Ayan guys, stall 322, nakasale sila, 100 lang yan.